Ganito kasipag ang ibang bansa. Kahit walang lupa basta pwedeng pagtaniman ay gagawin nila ang lahat. Tulad nito, tinaniman nila ng radish at ang ugat lang nakabaon sa lupa at ang laman naman ay sa ibabaw makikita. Sinong mag-akala na pwede pala magtanim ng gulay sa gilid ng bakuran ng ating bahay? Malaking tulong ito para makalibre ng ulam araw-araw. Kamangha-mangha ang mga ganitong diskarte sa pagtatanim sa paligid ng bahay tulad ng mais at iba pang mga gulay. Sa ganitong pamamaraan, malaking matitipid mo sa araw-araw mong gastusin sa pang-uulam ng inyong pamilya. Sa halip na bumili ka ng gulay sa merkado, itatago mo na lang ang pera mo na sana ay pambili ng pang-ulam. Kung ganito lang sana, ang mga bakuran ng mga Pilipino ay napupuno ng mga pananim na gulay. Baka nga wala ka nang maririnig na reklamo sa presyohan sa mga bilihin. Mas gusto ko ang ganitong idea kumpara sa bulaklak ang itatanim sa bakuran. Sa bansang Indonesia, karamihan ginagawa na nila ang ganitong idea. Ito ay upang makatipid sa area. Ang tawag dito ay aquaponic, palayan sa ibabaw at isdaan sa ilalim. Ang kagandahan lang sa ginagawa nila, ito ay organic, hindi sila gumagamit ng chemicals o banta ng kapagkasira ng isda at pananim. Nakakatuwa naman talaga ang ginawa nila. Sa simpleng idea sa pagpakain ka lang ng isda, ay tanggal na stress mo rito. Alam nyo ba na ang pagpakain sa isda ay double purpose na ito? Tuwing nagdudumi ang isda, ito ay nagiging fertilizer na ito sa palayan upang malusog at tumataba ang palay. Sa simpleng idea na ito, pwedeng-pwede na natin gayahin upang hindi tayo magugutong diskarte at idea lang kailangan natin upang makalikha tayo ng pagkukunan ng ulam at bigas. Sa ibang bansa, ganito ang kanilang ginagawa sa land preparation. Sinunog nila ito upang mamatay ang mga bakterya sa lupa at mamatay din ang maliliit na binhi ng damo. Malaking tulong ang kanilang ginawa upang makatipid sa mga insecticide at herbicide na sana ay bibilihin nila. Marami pang mga farmers ang hindi nakakaalam sa ganitong pamamaraan. Sa umpisa mapaduda ka kung effective ba ito o hindi. Pero maniwala ka man o sa hindi, ito na talaga ang tanging paraan ng ibang bansa. Dahil sa ganitong idea, naging organic ang kanilang lupa dahil natural ang ginamit nila. Pagkatapos nilang sunugin ang lupa, ito naman ang ginawa nila at tinataniman nila ang bahagya nito. Alam naman natin na ang pagtatanim ng kamoteng kahoy ay isang sensitibo, lalo na ang production nito ay galing mismo sa ilalim ng lupa. Kamangha-mangha ang mga farmers sa kanilang bansa. Sa simpleng pagtatanim lang ng kamoteng kahoy, makina ang ginagamit nila dito sa halip na mano-mano ang kanilang gagawin. Sa ganitong diskarte na makina ang ginamit nila.
Huwag na tayo magtataka kaya mas lalong sinisipag ang mga farmers nila. Bukod sa mapabilis ang kanilang trabaho, mapabilis din ang kanilang production, kaya hindi sila naubusan ng ani o kita. Sino ba naman hindi sisipagin kung ang pagtatrabaho sa lupa at napagaan dahil sa tulong ng high-tech na technology? Kaya naman nila nagagawa ang pag-export ng kanilang produkto sa iba't ibang bansa dahil sa kanilang farmers ay may sapat na kagamitan upang makapagtrabaho ng tuloy-tuloy. Ang kagandahan sa kanilang bansa, pinaprioridad nila ang kanilang agricultural dahil dito sila kumuha ng pagkain. Kaibigan, kung may natutunan ka sa videong ito, huwag mong kalimutan i-share at mag-like dahil sa pag-share mo sa videong ito, marami kang natutulungan na magka-idea tungkol sa pagtatanim. Sa ibang bansa, sinimulan na nila ang pagtatanim ng kamatis sa kanilang bakuran upang magagamit sa pahingahan ang kanilang bakuran. Sa ganitong pamaraan, nakakatulong ito sa panahon ng tag-init. At nagbibigay ito ng mababang temperatura upang manatili ang lamig ng panahon sa kanilang paligid. Nakakamangha ang kanilang ginagawa dahil kakaiba sa lahat. Sino ba naman hindi mamangha sa kanilang ginagawa? Sa tingin mo palang parang bubong lang ito ng bahay. Pero sa ibaba ay pwede tambayan at pwede gawing kainan. Kaibigan, kung kaya nila mas kaya natin ito. Ang kailangan lang dito magtanim ng kamatis sa malaking paso. At sa bawat puno ng kamatis, takpan lang ito ng tabla o plywood sa ganun para maganda tingnan ang paligid nito. Ang ginamit na kamatis ay hybrid o giant na gumagapang ang tangkay para sa bawat gapang ng talbos ito ay silbing takip.